At age fifty, mag-focus muna tayo sa sarili natin. Instead of lending money, giving money, buying these liabilities, and doing the same thing na walang results, mag-focus tayo sa sarili natin. Okay, Gilivers, pag-usapan natin sa mga edad fifty years old. We are doing mistakes na dapat hindi na natin ginagawa at age fifty. Itong mga mistakes na to, maybe pwede natin gawin in our early thirties, pero at age fifty, hindi mo na dapat gawin. Okay? Let's go. Let's go. Unang-una, avoid this mistake. First, buying liabilities multiple times. Yes, not just once, not just two times, pero madalas natin gawin. Sample na mga liabilities na lagi natin binibili. First, akala natin asset, sobrang daming lupa. Walang masama sa lupa, pero hindi lahat nakalagay dapat sa lupa ang pera mo. Dapat dinadiversify natin. Kasi kung yung lupa, binili mo, nandun lang din siya, nagiging liability siya in the long term. Okay? So, kung bumili ka ng isa, sapat na muna yon. And another example, bili tayo ng bili ng bahay. May bahay ka sa Pampanga, sa Bulacan, nagkalat sa iba't ibang probinsya, tapos pinapabayaan mo lang din. That's a mistake. Di bali kung pinaparent mo, pinapaayos mo, tapos nagbibigay sa'yo ng income, okay lang yun. Pero madalas sa mga na-coach ko po, lalo sa mga O F W, nandun lang yung bahay. Standby lang. So, hindi nagbibigay ng income. Then, marami din tayo mga maliliit na bagay na binibili na liabilities. Bili tayo ng sobrang dami ng T V, sobrang dami ng upuan. So, marami tayong pinagkakalibangan. Bili tayo ng bili ng liabilities multiple times. Stop that at age fifty. Second, we are giving or lending money to someone multiple times. Napansin mo ba? May mga humingi sa atin ng tulong. Minsan kamag-anak natin, yung kapatid mo, ilang beses mo nang binigyan ng pampuhunan. Ilang beses na rin na hindi niya inayos. Yung kapatid mo o anak mo, ilang beses mong pinagbigyan para mag-aral. Pitong taon na siya, sampung taon na sa kolehiyo, hindi natatapos. And marami pang mga tao sa paligid natin, binibigyan natin ng chance, pero hindi natututo. Multiple times natin binibigyan ng pera, pinapautang, walang bumabalik sa atin. At siya mismo, kahit hindi niya nabayaran, hindi din siya nag-grow. Stop doing that. And third, pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po.
And of course, invitation natin sa lahat na gusto mag-join sa ating community, I M G Rockstar. Nandito tayo ngayon sa I M G Makati office. So, punta lang po kayo dito, magsabi kayo sa akin, marami pong mag-a-assist sa inyo. And if you want to avail sa Kaiser, Kaiser three in one, may healthcare, life protection, and investment. And sa lahat ng mga O F W, pwede rin po tayong magkaroon ng coaching. At sa mga may companies or sales team, you can invite me as your speaker. P M lang sa personal F B ko. Yan po ang personal F B. <laughs> Let's go, let's go. Okay, third. Third na tayo. Building different business or source of income multiple times. Lahat ng ideas o i-offer sa atin, ginagawa natin. Inalok tayo magbenta ng mga kape, nagbenta tayo ng kape. Inalok tayo magbenta ng mga sabon, nagbenta tayo ng sabon. Nakita mo maganda, build a milk tea store, nag-build tayo. Dami nating ginastusan. Ang dami nating ginastusan, akala natin magbibigay sa atin ng sources of income. Pero naubos lang pati ipon natin. Multiple times, iba-iba ang opportunity ginagastusan mo. Stop doing that. And fourth, saving money using the same system multiple times. Ito yung parang tingin ko second to the worst. Alam mo hindi nagwo-work, ganun ka pa rin nag-iipon. Ilan taon ka nang nag-iipon? fifty years old ka na ngayon, di ba? twenty years old pa lang nag-attempt ka nang mag-ipon. Ginawa mo tong envelope system. It's not working, ulit-ulit pa din. Ginawa mo yung alkansya mula thirty years old ka, it didn't work, inulit-ulit mo pa rin. Inuulit-ulit natin ang sistema ng pag-iipon na hindi nagwo-work. Stop that. At age fifty, ibahin natin kung paano tayo mag-ipon. Okay? Marami pang mga bagay na ginagawa natin and these are all mistakes. At age fifty, alisin natin. Dapat palitan natin. So, anong gagawin ko ngayon, Doc? Ako ay age fifty na. So, ano ang mga changes na dapat kong gawin? If you will stop doing this, kailangan meron tayong simula. Okay? At age fifty, mag-focus muna tayo sa sarili natin. Instead of lending money, giving money, buying these liabilities, and doing the same thing na walang results, mag-focus tayo sa sarili natin. Tingnan natin sarili natin. At age fifty, ano ba yung napabayaan mong sakit? Gamutin mo. Patrabaho ka ng trabaho, alam mo may sakit ka. Alam mo something is wrong sa liver mo, something is wrong sa puso mo, something is wrong sa bato mo, sa kidney mo, something is wrong sa internal organs mo. Bakit hindi mo i-focus muna sa sarili mo ang resources mo? Kasi minsan, bili tayo ng bili ng mga gamit, pero alam mo, kailangan mong magpa-check up. Alam mo, kailangan mong magpagamot. Alam mo, kailangan kang operahan.
Focus muna tayo sa sarili natin. Ano yung dapat mong ipagamot? Second, ano yung dapat mong improve sa sarili mo at fifty? Gastusan natin skincare natin. Gastusin natin yung pagpaparelax sa sarili natin. Fokusan natin yan. Gastusan natin tungkol sa sarili natin. Okay? And mag-focus din tayo sa sarili natin by looking sa future. Dalawa po kasi ang pinaghahandaan ng tao, lalo sa age fifty. Ang pangkasalukuyan mo, yung health mo, sarili mong pangailangan, at yung future. Ano bang kailangan natin sa future? To be honest, ano kailangan natin sa future? Pambili ng gamot pag tayo seventy years old na. Yun ang dapat mong gastusan, yung future mo. And kung mawala tayo at seventy, at age fifty ngayon, dapat naman we will live the world with grace. Sabi nga ngayon ni Coco, Sir Coco Nadal, no? Actually, narinig ko sa kanya yun. Uh, live with grace. Yung, yung live with class. <laughs> Yan. Yung pag inilibing naman tayo, eh, maayos, mapayapa yung pamilya mo. Hindi yung nasaktan na, tapos ang dami pang problema, ang dami nating iniwan ng utang, ang dami mo iniwan responsibility, hindi maayos yung funeral mo. So, lahat ng yan pinaghahanda natin. Do, parang napaka, ano naman ang dinidiscuss mo. Reality po yan eh. So, paghanda natin ang future natin. Okay? Mula dun sa retirement, mapayapang retirement, hanggang sa kung paano tayo umalis sa mundong ibabaw. Maayos, with class, mapayapa, pati yung pamilya mo. Okay? Dok, paano ko ba gagawin lahat yan? Baka po namin tulungan. Dito sa ating community, marami po tayong ino-offer na pwede makatulong sa'yo sa kasalukuyan at sa future mo. Okay? P M is the key. Maraming salamat. Let's go, let's go. Kape po tayo.